Trending na naman ngayon ang aktres na si Maris Racal matapos rumampa sa Berlinale red carpet, suot ang eleganteng sampaguita dress. Nasa seventy-fifth Berlinale si Maris para sa kanyang paparating na pelikulang Shine Shine na idinirect ni Antoinette Jadaone, na kasalukuyang kalahok sa Generation fourteen plus competition ng festival. Ito ang unang pagkakataon na ipapalabas ang pelikula sa Europa matapos itong unang ipalabas sa Toronto International Film Festival noong nakaraang taon. Hindi nakadalo ang aktres sa pandaigdigang premiere ng kanyang pelikula dahil sa kanyang shooting schedule para sa kasalukuyang serye niyang Incognito. Ngunit nagbigay ang Berlinale ng panibagong pagkakataon para sa parehong si Maris at Shine Shine. Sa opening ceremony at red carpet para sa pelikulang Das Licht, The Light noong February thirteen, suot ni Maris ang isang lime green chiffon dress mula sa Pangako fiftieth anniversary show ni Losa, kung saan ipinakita ang kanyang two thousand twenty-five suot na damit ni Maris ay ang ika twenty-two na disenyo sa collection, at inilarawan ito ni Losa bilang isang marilag na pagpupugay sa maladiwatang kagandahan na may dumadaloy na silweta sa isang banayad na kulay na nagpapaalala sa pinakamasilang pamulaklak ng tagsibol.
Ang
Ang neckline ng damit ay pinamulutian ng isang garland ng silk sampaguita na ayon kay Losa ay pinag-ugnay ang pamana ng kulturang Pilipino at haute couture. Ang malambot na tela nito ay bumabagsak na parang likidong liwanag, sumasalamin sa walang hanggang pagiging elegante. Habang yakap ang sining ng kultura, dagdag ni Losa, isang piraso na bumubulong ng biyaya ngunit may kapangyarihang humakot ng pansin, isang perpektong akma sa modernong karangyaan. Ang Shine Shine ay ipapalabas sa festival sa mga sumusunod na araw, kung saan si Tonet ay nasa Berlinale rin sa ikatlong pagkakataon, ngunit ito ang unang beses niyang lumahok bilang isang kakompetisyon. Noong nakaraang taon, sinabi ng direktor sa Philstar dot com na plano nilang dalhin ang Shine Shine sa mas maraming international na film festival bago ito ipalabas sa Pilipinas, isang bagay na kinumpirma niyang pinagtatrabahuan pa niya.
Kung nagustuhan
Ninyo ang aking video, please like and subscribe. Ang channel na ito ay pawang katotohanan lamang. Maraming salamat. Ingat! Kung nagustuhan